Matapos ang mahigit isang taon, naaresto na si dating Congressman Arnie Teves. Naaresto si Teves habang naglalaro ng golf sa Dili, Timor-Leste. Si Alan Francisco sa detalye.
March 4, 2023, nang salakayin ng armadong grupo ang bahay ni Negros Oriental Roel Degamo sa bayan ng Pamplona. Patay sa pamamaril ang gobernador na namimigay lang noon ng ayuda para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. 11 sospek kasama ang tatlong sundalo ang nahuli matapos ang madugong pamamaril. Dalawa sa mga gunmen ang nanlaglag kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na utak sa pagpapatumba sa gobernador. Nadiin ng congressman kahit na nasa ibang bansa, sinasabing politika ang motibo ng pamaslang. Matatanda ang unang nanalo ang kapatid ni Arnie na si Pride Henry Teves sa gubernatorial race. Pero binawi ang kanyang proklamasyon matapos manalo sa electoral protest si Degamo. Agosto, nang mapatalsik si Teves sa House of Representatives dahil sa hindi pagsipot sa pagdinig at expiration ng kanyang travel authority. Idineklara rin siyang terorista ng Anti-Terrorism Council. Kasama sa nangako ng hustisya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Sinabi ko lang sa kanila na makakaasa sila na magkakaroon ng hustisya dito sa inyong probinsya na naging masyadong magulo na.
Matapos ang higit isang taon, kinumpirma ng Department of Justice na nahuli si Teves sa East Timor. Inaresto siya habang naglalaro ng golf. Naaresto ang dating mambabatas sa tulong ng International Police, National Central Bureau at East Timorese Police. Nasa kustodiya si Teves ng Timorese Police. Inaayos na ang kanyang extradition para harapin ang kanyang kaso sa Pilipinas. Ayon naman sa byuda ni Governor Roel Degamo na si Pamplona Mayor Janice, speechless siya nang makita si Teves na pinaliligiran ng pulis. Inilarawan niyang nang terrorize si Teves sa kanilang probinsya. Kasabay nito, nag-upload si Mrs. Degamo ng mga listahan ng mga pinatumba umano ni Teves. Kasama rin ang mga nakumpiskang matataas na kalibre ng armas at bandel-bandel ng pera. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.